Hi guys! Papalabas na ako ng tren dito sa Yanshan. Dadaan tayo sa park. Let's see what's the event. Today is November Halloween party. Yeah. May mga nakikita akong mga naka-attire dito eh. Pang Halloween. Mga Halloween costumes. See? Uy, ang ganda ng hair. Kulay pink. Kulay blue. I will in this lonely night turn around. Uy, ang ganda naman yan. <laughs> 168. So, konti yung mga tao dito ngayon. Less people. Oh. Meron silang ano, mga bread. Uy, ang gaganda naman yan. Naka-display, oh. Meron ding ano, oh. Ganda. So, konti lang yung mga tao dito. Ayan. Ay, bakit wala? Ay, sama. Mga bread. Oh, 3 for 100. Mga sweet. Uy, ano meron dito? Ba't wala yung mga nagtitinda dyan? Siguro may nag-concert dito kagabi, guys. Kaya wala yung mga ano, stall dito, oh. Where are they? Oh, let's go to the park. Let's see. May bulaklak ako nakita dun, oh. Ay, nagpa-practice yung mga estudyante. Uy, what's that? <laughs> Kalapate. Uy, ang dami nila dyan. Ayun sila. Let's see. Oh.
Daming kalapati, oh. Oh, ayan guys, kumakain yung mga kalapati. Ah, ang dami nila. Natagulat sa eroplano. Hala.